Nagsalita na po etong si um, Enrile, ang Chief Presidential Legal Counsel ng nasa Malacanang. Meron na, na po siyang pahayag tungkol nga kay Duterte. Natural, at kakampihan niya yung nasa Malacanang, di ba? So you see, marami na pong involved dito sa kaguluhang ito, sa away na ito. Tapos sasabihin ni Imee Marcos na um, ito daw ay nakakabuti sa ating bansa. Hmm. Kakaiba rin, ano? Yung nakakabuti sa ating bansa. Yun pala yun, magkagulo, hindi magkasundo, magparinigan, uh, magbatuhan ng akusasyon sa bawat isa. Yun pala yung nakabubuti sa ating bansa. Hindi ba't ang nakabubuti or posibleng makabuti sana sa lagay ng ating ekonomiya at ng ating bansa ay yung iniisip na itong mga leader na ito ang kapakanan ng ating mga kababayan. Nagtatrabaho ang ibig kong sabihin. Hindi yung pagkaupo pa lang ay iniisip na yung next move para manatili sa pwesto. Iniisip na yung susunod na eleksyon at namumulitika na. Yan po ang ginagawa ng mga nakaupo ngayon. Kaya sana kahit, kahit papano, ano, itong mga kababayan natin, sana kahit papano, ma-realize natin kung anong klaseng mga leaders ang nakapwesto ang ibinoto nyo. Alright. Ito yon para kay Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, hindi na daw dapat pinatulan ni Marcos Junior etong ang si Digong. Hindi na daw dapat pinatulan. Dinedma na lang daw dapat. Hmm. Mahirap kasing deadmahin yun eh, di ba? Lalo't napakabigat ng akusasyon nga na si Digong. Natural lamang na may kasagutan ang nasa Malacanang. Pero maganda na rin na pareho. Parehong naglabas ng akusasyon ang bawat isa. So ang ibig sabihin, nako, wala namang malinis kasi sa dalawang yan. Nako, ay pareho naman siguro ang karakas ng dalawang yan. Sabi nga ng mga netizens, mukhang ang pinagmula na ito ay magkakompetensya itong dalawang ito kung saan mang negosyo yan. <laughs> Alam naman natin kung ano yan. So anyway, dapat daw in-ignore or um, hindi na lang or binaliwala na lang na nasa Malacanang. Nako, wag ganon. Wag ganon. Dahil alam niyo po, yung mga taong uh, or mga leader na yung ganitong issue ay babaliwalain na lang. Sila po yung mga totoong nagsiservisyo sa atin. Wala silang time sa mga ganito. Kaya ang seste, ini-ignore na lang nila. Pero ang katulad ni Marcos Junior na napakaraming time, napakaraming oras para nga sa mga ganitong drama at uh, pautot ng mga politiko, talaga pong sasagutin niya yan dahil may time yan. Hindi naman kasi busy si Marcos Junior at alam natin lahat yan. Alam din ng mga Duterte. <laughs> Hindi mga lazy daw, sabi ni Baste. Good luck.